So, hello po sa video guide na ini Papahiling ko kung paano mag-insert key, enye symbol. So, kadalasan po may mga uh, Filipino family names po kaya or surnames na igwang enye. Okay, enye character. So, try ta. So, kayo po ang po kaya. So, tamang enye symbol ang gamitan ta. Okay. So, open ta ang folder kung sa'yo nakalagan sa ito yung template for class advisors. Okay, so in this case, yung ako sa West West. And alimbawa, ang pangarang ng kan school ta ay Alpha Elementary School. I-click ta lang po sa file ta. Okay. Sa so, ngunyan, halimbawa, sa... Padakulata lang ha. So, halimbawa, igwang nag-enroll sa Kinder Circle na ang apilido ay Acuna. So, ang gigibuhong po tabi nito ay, ano pa ang pangarang niya is Acuna Abigail. Okay ko niya, Abigail. So, itatype muna nito. So, letters before the enye symbol. So, sa case kan ako it's A-C-U. Diba? So, ako nya O, kasi, diba, bago mag letter enye, ini mo ng three letters. Okay, so, try ta yan. So, hanggang dyan lang kita sa ACU. Tapos, i-click ta po ang enter sa tuyang keyboard. Okay? Pag naklik ka na po ang enter, madigdig kita sa balang taas and then ikiklik ta ang insert enye button. Ayan, igwa na siyang enye. And then, ipapadagustan na. So, apelido ka na ake. So, since ako niya yung apelido niya, kunwari, so, matype na kita kang last letter. Letter A. Anong pangaran niya? Ab Abigail. Okay? ano ang fa, middle initial niya is A. Okay, matype type kita halimbawa diyan. Okay, sir niya halimbawa kaan ang uh, date of birth niya, okay? Tapos ma-supply na kita kan kay na info. Ayan. Halimbawa si Abigail, syempre, babae siya, ma kita digdi capital letter F bako small letter F. So, sir man sana ka ito. Okay, halimbawa naman, uh, Peña o, Ano ang Peña floor? So, itatype na muna ay PE. Okay, Ma-click kita kan enter sa keyboard kasi N na yun. Masunod, di ba? Click kita kan enter and then click insert N niya. Oh. Peña Flor. kong tana. Peña floor. Halimbawa, Peter. Peter P. O, so, madigdi na kita sa susunod o susupplyan ta namang so sample man sana halimbawa ayan uh, okay so susunod niya yan halimbawa ano pa uh, ano pa ba example kan letter n ye okay Acuna, Peña Flor, o ano pa ba, Peña Francia, o, so, Peña Francia, so, after dyan, Enter muna. Enye. Peña. Francia. Ayan. ba Francia. Jessica. J. Siring man sana na ka yan, no? So, ang gigibuhon din to. Okay. Madali on man sana baga nabaga po aday. So, magtaga type type lang kamo. Tapos, mapindot yung button. So, yun na yun. Okay. Female. So, basta, so, letters before kan enya, type ko na nito. Click enter sa keyboard. Madumang ka mo sa insert enye, And then, mag-type na kan remaining letters. Okay po. Siring masanatabi ka yan. Salamat sa pagdangog po nito.